Magandang hapon o gabi sa atin na mga amigo. Ito, kakarating na namin dito sa aming site, bababaan ng atong mga karga. Nandun lang yung babaan namin. Doon pa sa unahan. Ayun yung kasama ko. Wala pa yung iba. At ako'y baba muna. At ikutan ko aking truck. Yan aking kasama na masipag. Palaging maagap. Yan lagi, oh. Oh. Maagap, mabilis. Yon, walang ilaw. Yung isa, hindi gumana. Mamaya, gagawin ko yan. Ayusin ko. Ang aming karga. Yan, medyo super so good naman. Oh. Parang wala namang problema sa gulong. Yan. Yung blinker. Ayan, gumagana yung blinker na beacon. Itong isa, hindi talaga gumana to. Wala problema yan. Sira siguro o ano nangyari dyan. Kung may time ako, buksan ko yan. Ano nangyari dyan. Yan. Okay naman yata. Okay na lang gulong. Oh. Ayos naman. Ito, tatanggalin ko itong aking blinker dito. Ninakaw dito yung una ko. Ayun, oh. Ninakaw. Kaya ito, ditanggal to eh. Ditanggal yan. Tanggalin ko muna. Tama na kayo. Oh, kita niyo to. Ditanggal yan. Kaya ginawa kong ditanggal para ano ko sa ano, pagpaparada ko eh, ayusin ko.
Ito aking ginawa ang ano, oh. Oh. Ito lalaki, ito yung babae. Ganun sa kabila. Para hindi maligaw, yung may babae dito, ito may lalaki. Sa kabila, may lalaki at babae rin. Susuot lang dito, suksok lang to. Isusuksok to sa babae, ito kabila, susukan ng lalaki rin doon sa ano. <laughs> Para hindi maligaw, yan. Tanggal-tanggal na lang. Para hindi na manakaw. Grabe, mga kapwa driver. Tutulog ka eh. Pagising, wala na yung ilaw. Ninakaw. Ah, Kamerol!
Mafi mushkil misu.
You want to off your room? They remove eh? Ha?
Uh-huh. Cut.
No?
Yeah.
Sino tayo? Eh? Wala, karban. Ano malo? Karban ah.
Karban?
Ano malo?
Mafi mushkil.
Pardon, check.
Mumkin hai na wire.
Where? What, but? I don't open, but
Open?
Pardon. Put inside the... Me speak Ninjo, was speak Ninjo, no problem.
No problem?
One here, one no class.
<laughs> Ninjo, huh?
Also muti. Okay, no problem.
Huh?
Ano muskil? Pasok muna doon sa loob to. Pasok muna sa loob. Ay! Sa puntang loko ka. At liligpit ko aking belt pagka ano.
Ay. Yeah. Diyan lang siya. Aking belt naman ang aking ililigpit. Apat, ano lang ligpitin ko? Bali, dalawa lang, may iwan dalawa. Ang puso ko'y tanging sa'yo. Yan, naligpit na. Ay, papasok natin sa kahon. Ang puso ko'y tanging sa'yo.
Papalitan natin yung ilaw. Napundi. Napundi ang aking ilaw. Sa gabing matanglaw. Meron akong pangbukas at palit. Ay, susuko na. Putok. Wala. Oh, pumutok. Yun. Agad. Kailangan palitan ko yung ano. Yun! Gumana na lahat. Ito natin.
Ito kasi ito. So, ayun, okay na. Ayos na, gumana na. Walang bumbilya yung ano. Walang bumbilya yung nasira. So, yan, mga amigo. Dito muna kami matutulog ngayon. Yan, mga kasama ko. Dito kami matutulog. Diyan na deliver namin bukas. Basunahan. Bukas pa baba to. Dito kayo pahinga. Madilim dito. Kaya safety yung mga gamit. Okay, hanggang dito na lang ang ating video, mga kamigo. Magandang gabi sa inyo lahat. Thanks for watching. Ingat tayo palagi. God bless all. Shout out, mega mega lot. Shout out sa inyo lahat.